Ang paksa ng diyablo ay bihirang napag-uusapan sa katekismo ng ating makamodernong mundo. Ang sekularisadong kaisipan sa ating panahon ay inilipat ang figura ng diyablo sa mitolohiya o alamat. Ang mga pangunahing katanungan ay, ang diyablo ba ay isang mito, haka-haka o isang katotohanan? Ito ay kabilang sa mundo ng misteryo. Ang kasamaan, pagdurusa at poot ay umiiral sa mundong ginagalawan natin. Walang sino man ang makakaila nito. Ngunit bukod sa kasamaan, nariyan ang siyang pinakamasama. Umiiral ba si Satanas, ang diyablo? Sinabi ni Baudelaire, ang pinakadakilang gawain ng diyablo sa modernong panahon na ito ay kumbinsihin tayo na hindi siya umiiral. Ang ugali ng alagad ni Kristo sa harap ni Satanas ay ang pakikibaka at pagiging mapagmasid. Ang dalawang pangunahing pag-uugali na nangingibabaw, ang matagumpay na kagalakan at ang mapagmasid na pakikibaka, ay nagkakaisa sa makakristiyanong karanasan ng pag-asa, na alam na si Kristo ay nagtagumpay para sa atin. Ngunit tayo rin ay makikinabang sa kanyang tagumpay at kasama natin siya upang maibsan ang ating mga tukso. Hindi tayo pinipigilan ni Kristo na makipaglaban kay Satanas, ngunit tinitiyak niya na kasama natin siya sa pagtatagumpay laban sa kanya, ibig sabihin sa dia- diyablo. Sa makatuwid sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin ng ang Kristiyano ayon kay Jesus ay tiyak na magtatagumpay. Magagapi lamang ang Kristiyano kapag nanghina dahil sa kawalan ng pananampalataya at panalangin na maglalagay sa kanyang sarili na mahulog sa kamay ng diyablo. Ngayong araw, masusulyapan ninyo kung ano ang saloobin at detalyadong karanasan ni Padre Pio sa kanyang pakikipaglaban sa diyablo. Ito ay hango sa librong pinamagatang The Devil in the Life of Padre Pio ni Padre Tarcisio ng Cervinara. Alamin at kapulutan sila ng aral. Manatiling nakatutok. Ang pakikialam ng diyablo sa espiritual na paglalakbay ni Padre Pio ay isang nakakaligalig na kababalaghan. Ito ay isang patuloy at matinding pakikibaka sa pagitan ng Padre at ni Satanas. Ito ay isang sukdulang tunggalian, walang pahinga at malakas na suntukan. Marami ang mga bitag, masigasig ang mga pagsalakay at malupit ang mga tukso.
Ang diabolikong pagsalakay, una at pangunahin, ay laging nagdudulot sa kaluluwa ni Padre Pio ng pinakamasakit at nakakapagod na dalamhati. Aniya, ang mga tukso, lalo na, ay inuusig ako ng mahigit na walang humpay kaysa dati. Sila ay pinagmula ng matinding pagdurusa, hindi dahil sa patuloy na karahasan na dapat kong gawin sa aking sarili, ngunit dahil sila ay napakaasiwa at patuloy na nagmamalupit sa pagbabanta. Kahit na sa mga oras ng aking pahinga, ang diyablo ay hindi tumitigil sa pagpapahirap sa aking kaluluwa sa iba't ibang paraan. Ang espiritual na digmaan ay hindi tumigil. Sa katunayan, ito ay mas mabangis kaysa kailanman. Ang kaaway ng ating kaligtasan ay galit na galit na halos hindi niya ako iniwan kahit isang sandali at nakikipagdigma sa akin sa iba't ibang paraan. Ang galit ni Satanas ay lalong nadagdagan nang ang kanyang espiritual na ama ay sumulat kay Padre Pio sa wikang Pranses. Ginagawa ng masamang nilalang na iyon ang lahat ng kanyang makakaya laban kay Padre Pio. Nagsisikap ng mabuti upang mapinsala ang abang praile. Ang layunin ng diyablo ay malinaw. Ginagawa niya ang lahat ng pagsisikap na makita siyang mahulog. Aniya, ang masasamang espiritong iyon ay nagsisikap na sirain ako. Gusto nila akong talunin sa lahat ng paraan. Tila talagang sinasamantala nila ang aking mga kahinaan sa katawan upang mailabas ang kanilang galit sa akin ng mas lubusan, upang makita kung sa ganitong kalagayan ay kakayanin nilang maagaw sa aking dibdib ang pananampalataya at katatagan ng loob na dumarating sa akin mula sa Ama ng lahat ng liwanag. Si Satanas sa kanyang masamang gawain ay hindi napapagod makipagdigma laban sa abang fraile. Sinusubukang agawin ang munting kuta sa pamamagitan ng bagyo, sa pamamagitan ng pagsalakay dito mula sa lahat ng dako. Sa makatuwid, si Padre Pio ay patuloy na pinahihirapan ng diyablo. At hindi lamang sa araw, kundi maging sa gabi. Sa mga oras ng kanyang pahinga, ang diyablo ay hindi tumitigil sa pagpapahirap sa kanyang kaluluwa sa iba't ibang paraan. Ang mga pagsalakay ni Satanas laban sa Padre sa makatuwid ay tuloy-tuloy, galit, masidhi, at lahat sila ay napakalupit, brutal, at walang awa.
Ang mga teksto ng kanyang mga sulat uh, sa kanyang uh, espiritual na direktor ay malinaw na nagsasaad nito. Aniya, nagkaroon ako ng napakasamang karanasan noong nakaraang gabi. Pagtatapat niya kay Padre Agostino. Mula bandang ikasampu ng gabi nang makatulog ako, hanggang ikalima ng umaga, walang ginawa ang walang hiyang iyon kundi bugbugin ako ng patuloy. Iniharap niya sa aking isipan ang maraming diabolikong mungkahi. Kaisipan ng kawalan ng pag-asa, kawalan ng tiwala sa Diyos. Ngunit purihin si Jesus sapagkat pinagtanggol ko ang aking sarili sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsasabi sa Kanya, ang iyong mga sugat ay aking merito. Sa ikalima ng umaga, nang iwan ako ng walang hiyang iyon, nanlamig ang buong katawan ko na nanginig mula ulo hanggang paa na parang tambo na nakalantad sa marahas na hangin. Tumagal ito ng ilang oras. Dumura ako ng dugo. Maraming beses hindi nag-iisa si Satanas sa pagpapahirap kay Padre Pio. Ngunit sinamahan siya ng maraming mga kampo nito. Sa pagsulat kay Padre Agostino, sinabi ng Padre, "Pakinggan mo sa kung ano ang kailangan kong tiisin ilang gabi na ang nakalipas mula sa mga karumal-dumal na apostatang iyon. Malalim na ang gabi nang sinimulan nila ang kanilang pagsalakay sa isang makademonyong ingay at kahit na wala akong nakita sa simula, naiintindihan ko kung sino ang gumagawa ng kakaibang ingay na iyon. Sa halip na matakot, ay naghanda akong labanan sila ng mapanuyang ngiti sa aking mga labi. Pagkatapos ay nagpakita sila sa akin ng pinakasuklam-suklam na mga anyo. At upang gawin akong kumilos ng hindi marangal, nagsimula silang ipakita ang kanilang mga sarili sa akin. Uh, ngunit, salamat sa langit, kinutya ko sila at tinatrato sila ayon sa nararapat. Pagkatapos nang makita nila na ang lahat ng kanilang mga pagsisikap ay hindi umubra at naglaho parang bula, inihagis nila ang kanilang mga sarili sa akin. Ibinagsak ako sa sahig at pinagpatuloy ang paghampas sa akin ng husto. Binato nila ang mga unan, libro at upuan sa paligid ng silid na may desperadong mga hiyawan at pinakamalaswang pananalita. Nang makita na ang kanilang mga mungkahi ay hindi pinakinggan at pagkatapos makatanggap ng isang mapanuyang uh, tugon, dinambahan ng diyablo si Padre Pio kasama ang kanyang mga kampon. Sinumpa at binugbog siya ng husto na nagbabanta na wala silang ibang gagawin kundi lipulin siya.
At si Satanas ay muling nagbanta kay Padre Pio na kung talagang tumanggi siyang pansinin siya, gagawa siya ng mga bagay na hindi kailanman maiisip ng tao. Ito ay isang banta na mahigpit na pinanghahawakan ng masamang nilalang na iyon sa buong buhay ng estigmatisadong praile. Ang diyablo, pagkatapos ng lahat, ay hindi tumigil sa pagpapakita sa kanya sa lahat ng kanyang kakilakilabot na anyo. Binubugbog siya araw-araw sa isang tunay na nakakatakot at malupit na paraan. Sa huling sulat kay Padre Agustino, muling binanggit ni Padre Pio ang sumusunod. Hindi aamin ang halimaw ng pagkatalo. Siya ay uh, nagpakita sa halos lahat ng anyo. Sa nakalipas na ilang araw, binisita niya ako kasama ang ilan sa kanyang mga kampon na armado ng mga pamalo at mga sandatang bakal, at ang mas masahol pa sa kanilang sariling anyo bilang mga demonyo. Hindi ko masasabi sa iyo kung ilang beses niya akong itinaboy mula sa kama at kinaladkad ako sa silid. Ang padre ay uh, patuloy na binugbog ni Satanas. Pakiramdam niya ay durog siya sa matinding lakas ng walang hiyang iyon. Sa gitna ng nakakatakot na pagsubok at nakakatakot at nakapapanghinang pagpapahirap, si Padre Pio ay kumbinsido sa pamamagitan ng pananampalataya na ang lahat ay naganap sa pamamagitan ng pahintulot ni Jesus at alinsunod sa kanyang kabanal-banalang kalooban. Ayon sa kanyang sulat, hindi tumitigil si Jesus sa pagmamahal sa akin sa kabila ng lahat ng aking pagkukulang dahil hinahayaan niya ang mga pangit na nilalang na iyon na pahirapan ako ng walang tigil. Sa nakalipas na dalawamput dalawang araw, pinahintulutan sila ni Jesus na patuloy na ilabas ang kanilang galit sa akin. Ang aking katawan, mahal na Ama, ay bugbog sa lahat ng mga suntok na natanggap nito sa mga kamay ng ating mga kaaway. Mahigit sa isang beses, hinubad nila ang aking pantulog na kamiseta at binugbog ako sa ganoong kalagayan. Sabihin mo sa akin ngayon, hindi ba si Jesus ang tumulong sa akin sa mga kakilakilabot na sandali nang ako ay nawalan ng lahat ng iba pang mga katulong at sinubukan akong sirain ng mga demonyo, katawan at kaluluwa? Idagdag pa dito na kahit na sila ay naglaho, ako ay nananatiling walang saplot sa loob ng mahabang panahon dahil ako ay walang lakas na makagalaw. At ito ay sa panahon ng napakalamig. Gaano karaming pinsala ang di nila ginagawa sa akin, kundi ako tinulungan ng ating pinakamagiliw na Jesus.
Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin. Isa lang ang alam kong tiyak, na ang Panginoon ay hindi kailanman magkukulang sa kanyang mga pangako. Huwag kang matakot, pahihirapan kita, ngunit bibigyan din kita ng lakas upang magdusa. Patuloy na sinasabi sa akin ni Jesus, nais kong ang iyong kaluluwa ay dalisayin at masubok sa pamamagitan ng isang araw-araw ng nakatagong pagkamartir. Huwag kang matakot kung hahayaan kong pahirapan ka ng diyablo upang kasuklaman ka ng mundo at pahirapan ng pinakamalapit at pinakamamahal sa iyo, sapagkat walang mananaig laban sa mga dumadaing sa ilalim ng krus para sa pagmamahal sa akin at kanino mang pinangalagaan kong protektahan. Ilang beses sinabi sa akin ni Jesus, kamakailan lamang, iiwanan mo ba ako kung hindi kita ipinako sa krus? Ipinagtapat ni Padre Pio kay Padre Benedetto ang sumusunod. Sabi niya, hindi tumitigil si Jesus sa pagbibigay sa akin ng kanyang maibiging pagbisita at hikayatin akong lumaban sa pareho nating kaaway. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway uh, naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At uh, kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga episodyong aming ilalabas sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan, mangyaring uh, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga uh, so taga-suportang nagbibigay ng donasyon na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ito po kung mga misang ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. Bilang pasasalamat, padadalhan namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyong gawin ito sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account. At maaari rin naman po sa GCash sa pamamagitan ng bank transfer. At meron din po kami personal na GCash number na sa ilalim ng aking pangalan. Kaya't maaari rin po ninyong gamitin ito kung ito po'y mas uh, mainam para sa inyo. Pero mas gusto po namin yung pong GCash via bank transfer kasi diretso na po ito sa aming uh, bank account. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre Dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung meron po kayong mga katanungan, maaari po kayong mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Taos puso po akong nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. At hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos. At pinapaboran po namin yung uh, direct transfer po, GCash via direct uh, GCash via bank transfer po, kasi po diretso na po yung inyong donasyon sa aming bank account. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At uh, maraming maraming salamat din po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang ating Panginoon na mag, uh, bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. Paalam hanggang sa muli po nating pagkikita.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E